Ah, mga kaisan, naay po yung ating mga alalay. Oh, Panda. Yan, tatlo po. Si Panda, Panda. Tsaka po si Milky. Tsaka si Puti. Puti. Uy. Puti. <laughs> Eh, hindi doon kayo nakita sa vlog. Panda. Pero yung mga kaisan ay ano, ay takbong-takbo sa luang. Ang aso kaya mga kaisan ay ano, ang galing din ng mata sa gabi ano. Takbong-takbo po sa palayan. Nakailan daga kayo? Ha? Kanina pa po umuli ng umuli ang mga yan oh. Pahinga po muna tayo mga kainsan. Tayo po ay nagronda. Oh, Panda. Milky. Let's go, let's go, let's go. Dali, ikot ulit tayo. Dali, go. Dali. Panda, Milky oh. Ronda po tayo uli. Ang kamuti po din ay ano, last day na po natin ngayong ronda. Mga kainsan. Huhukay na po kami mamaya at saka po bukas. Yan, tamo yung mga asong yan oh. Yan po yung dadaga. Oh, Milky. Yan oh. Mga uling-uli po sa palayan yan. Milky. Yan. Kaya masasabi ko napakalinaw po ng mata ng aso ay. Oh. Ilong laang. Ano nga Milky? Ah, puti. Naghukay na po kahapon sinakambal din eh. Yun. Hukay na po are. Oh, mga kainsan. Nadinin na naman. Ah, mga kainsan, ronda po uli. Ronda po uli. Ikot-ikot lang po sa kamutihan. Pero may dala po akong katol doon. Mamaya ho eh tayo iidlip. Ah, tama mga kainsan, naaapakan ko. Oh. Ah. Ang ate saod ng kamote. Kaya po panay ang ronda natin ay nangangati saod. Ba naman yung ano mga kainsan? Aba, ito po naman talaga ay hitik na hitik sa laman ay. Kaya po ito yung aking pinagkakapuyatan. Last day na. Last day na ng puyat natin. Oh, ay natitisaod. Yan, ito po ang binabantayan natin.
Ito po yung hanggang din sa ilalim ay may laman yan. Pati plastic mulch, oh. Kainsan, kaya naman ka magpalaman. Biyaya po ito. <laughs> Dasal din po, oh. Yan, oh. Tama mga kainsan. Oh, yan. Laman. Mamaya magtatabas-tabas tayo. Tutulog muna tayo. Tapos mamaya tayo po ay ano, tayo ay magtatabas-tabas. Tatabsin po natin ito. Tamo. Yan, oh. Mga kainsan, oh, yan. Pagkalalaki niyan. Nakakalibang, nahuhukay ko nga po yung iba. Ako'y nalilibang kagaya na rin. Gusto kong hukayin. <laughs> Nalibang na si kainsan. Yan. Pagkamitig. Mamaya magtatabas po tayo. No? Tayo po ay magtatabas ng ibabaw na ganari. Ah, pero warki pagtatabasin ko rin mamaya eh. Oh, tamo, yan. Oh. Ah. Yan. Oh, nabukol. Ah. Yan, oh, biro. Aba. Ah. Nagrurunday. Nakakaipon. Na ano nga po, natitisod. Ba naman yung isa nga mga kainsan, totoo yun. Yan oh. Nabukol nga. Ah, tamo. Ah, mga kainsan. Ganito po kalalaki ang kamote dito. Ito po yung binabantayan ko. Kaya po ako nagpapakapuyat. Ay, 1 kilo ang isa. Baka titimbangin ko po sa bahay. Pagkalaki. Ay pa ang isa. Ito po yung ating mga binabantayan. Mga kainsan ay yung may ipot. Kaya sabi ko, pag ito'y titimbang na malaki, pag-aaralan natin kung paano mapapalaman lahat ng ganito. Aba! 1 kilo at 1/4. Ayan po, tara oh. 0. Natay ka mo. Yan, ulit. Natanggal pa. 0.
1 kilo. At saka dalawang guhit, isang guhit. Basta ganun mga kainsan. Basta 1 kilo na lang halimbawa. 1 kilo. Ito mga kainsan ang kailangan <laughs> natin pag-aralan din. Ito po ay may ipot yung pinagtamnan niya. Pero chicken manure. Nakita mo, 1 kilo. Kahit isa ang laman ay isa. 1 kilo yun ang ano natin. Pag-aaralan natin. Titesting tayo ng durog na durog tapos may ipot. Tapos kung magiging mapapalaman natin ng ganito na kalaki lahat. 1 kilo eh. Oh. 1 kilo ito, dawid natin. 1 kilo at tatlong guhit. <clears throat> Ewan, basta. Kahit isang guhit. Pero malaki na rin, ano po. 1 kilo na lang, halimbawa. Yan. Ito yung ating mga binabantayan dito. Huhukayin na yan. 3 araw po yung huhukayin. Aba, mga kainsan ay. Sabi ko sa inyo. Oh, yan. Tinabunan ko na ho. Tayo po muna mga kainsan naiidlip. Mamaya aruronda ulit tayo. May dala naman po tayong katol. Titimbangin ko rin mamaya sa bahay pagkarating ko mamayang umaga. Oh. Aba, ito po eh. Baka may 1 kilo. Oh. Ay. Pang Noche Buena na. Ano? Milky. Ang mga kaisan. Ari medyo masukal. Talagang pinasukalan. <laughs> Para po kunyari walang laman. Ito ho. Yan. Yan. O dali, panda. Yan. Yan po. Oh. Are, sampul mga kainsan. Kainsan, ba't laging pero mong binabantayan? Are ho ah, oh. Yung mga ganare. Oh, yan mga kainsan. Yan oh. Tiyan mo po. Ang ilalim po nitong plastic na ito, tsaka yung mga pinagbutasan ng talong, puro laman po ito. Oh. Yan.
Yan. Nga mga kainsan. Yan, nalabas na ang mga laman. Oh. Yan, kagaya po niyan. Oh. Yan. Kamuti po. Yan. Hanggang sa loob po yan. Hanggang sa loob ng plastic mulch. Yan po ay pinagtatam na natin noon. Ah. Sinuksukan ko po ng mga kainsan, ba't yung pinagkakaabalahan mo pa? <coughs> Aba, mga kainsan. Oh. Yan. Oh. Ito po ay ano ay. Ay, baka ito po yung laki pa ng maano natin dito. Sa dalawang luang na malaking ito. Dalawa at kalahati po. Pampuhunan ko na po uli. Sa ano po. Sa pagtatanim po ng kamote. Yan. Tamo po. Oh, yan. Oh, tamo. Kaya po ano siya. Pero simula nang nagronda po tayo, hindi na po tayo nawala ng ano, ng kamote. Na ilang na po. Yan. Oh. Laman ito eh. Oh. Malaman po ang loob eh. Oh. Tamo po. Yan oh. Tamo mga kainsan. Aray. Pag may isang ganari po ay ano ah, oh. Dalawang ganari isang kilo na. Oh. Ay ano na po ito ah. 50 pesos agad oh. Kaya po ano, saglit na pag-interesan po. Makakuha nga naman ng ilang kilo. Ay di ano po. Tamo po ang laman. Yan. Sa loob. Nalibang na ako mga kainsan paghuhukay. Nalibang na.
Kaya insan, ba't di mo agad pinahukay? Ay ano nga po ito? Inuna po naman yung pagpa-plastic mulch. Ang hirap naman pong kumuha ng tao dito biglaan sa amin. Ah, nasaksak pa. Nalilibang. Laki oh. Yan ang sukal nga lang mga kainsan. Talagang matatabas mo pa talaga. Nabukol ay oh. Ang mga kainsan, wari ko ari laman oh. Nabukol. Tamo. Yan. Laman. Laki. Kaya bantay sarado po tayo. Yung pupuhunan natin nawala noon sa palayan, ay makukuha po natin dito sa dalawang luang na ito. Dalawang luat kalahati. Mababawi po natin. Nalibang na tayo mga kainsan. Nalibang na. Yung iba po ay mamaya na huhukayin. Nakakalibang naman ay. Oh. Nakakalibang po.
Ilang puno pala ang yan mga kainsan. Oh. Alas sa 4 na wari ko na ay po ay oh. Namumula na ang ulap. Tutulog naman tayo sa bayan mga kainsan hanggang alas 10. Mamaya ay maghuhukay na po dito sila. Pag hindi po sila nalingguhan, papasok. Pareho. Oh. Nasa ano na po ay. Baka may 5 kilo. Ilang puno lang ang nakuha na natin. Pinagtatabas ko na po para po mamaya ay maalwa na paghuhukay. Pero nakakatukso pa rin ay. Aray, hindi tamo po. <laughs> Nakakatuksong ano, hindi hukayin. Oh, tamo. Ah, mga kaisan, bukol ay. Oh. Oh. Tamo. Oh, yan. Yan. Oh. Yan. Mahuhukay mo pa rin. Kamuti nga eh, ang laki. Tumubo po ay sa ibabaw. Para mamaya mga kainsan, hukay ng hukay. Paumaga na. Nalibang na si kainsan. Para mamaya hukay ng hukay na. Mas maalwan. Eh, kamuti wari ko ari. Oh. Natitisod ko po ay. Oh. Nasa loob ng plastic ay. Oh. Oh. Kamuti nga. <laughs> Lilibang. Nalilibang.
Eh, warki kamote rin naaapakan kong aray. Oh, libang ah, nalibang ako doon. Huhukayin ko na. Eh, pero ito mamaya sisigundahan ko pa. Kinukuha ko lang ay yung aking naaapakan. Malaman pa po yan. Oh. Tinatabas-tabas ko lang mga kainsan. Mamaya, iisang padaan na. Ah, mga kainsan, mainit na usapin ngayon ay ano-ano sa social media. Ang tawag nito, yung 500 pesos na Noche Buena ba yun? Parang hindi kakasya yan oh. Ma, pero ikaw ay taga-bukid eh, pero hindi rin kasya. Umaga na mga kainsan oh. <laughs> Inabot na po tayo ng umaga. Sa araw po ay ayos. Mamaya may bisita po uli. At may tao naman po mamayang umaga din eh. Maghuhukay po doon sila sa kabila. Ay, alas 5 na mga kainsan. Ang bilis ng oras. Pagkakabilis, Milky, tara na. Ang bilis po ng oras ay. Ang bilis ng magdamag. Kaya lang mga kainsan ay ano, kargado po ng katol. Eh. Awari ko eh. Dalawa ang katol ko ay. Maniknik. Ari mga kainsan. Oh. Yan. Nalibang. Miting ay oh. Oh. <laughs> Nalibang. Tama po kung gaano kalalaki. Yan. Bibiyahe na po ito mamaya. Huwag lang masikatan ng araw baka. Usaping Noche Buena ano mga kaisan, 500 mauli tayo doon. Ito po hinukay ni Nakambal oh. Aba, eh baka nga kulang na kulang iyon. Pag ako'y namamalingki sibuyas at bawang ay yari na ang ano eh. 100 piso. Eh.
Eh pagkakamahal ang bilihin ngayon, baka isang tao 500. Pero pwede ba ka sa isang ano, sa isang pamilyang maliit, kumbaga isa ang anak, kasya ho siguro pansit, tsaka pansit Lucban, tsaka tasty bread yun. Kulang. Yan mga kaisan, nagpakita na ang haring araw ng kaunti. Sabi na matatanda, pilik pala ang nagpapakita oh. Ah, wari ko po'y maghapong singkag ang init. Kitang kita po ang bituin ay. Salamat sa inyo bunso ha. Mga puyaters po yan oh. <laughs> Mga katabi natin pagtulog eh. Yan, nabiro yan. Mga puyaters, ano? Kumusta na? Ha? Ay, nalaglag. Ano? Ano? Pakakainin muna. Pero may baon po yung mga tinapay. Yan po yung ano ko po. Ay, hindi naman po. Pag po may tao, hindi makakalapit sa akin. Ako po. Pagkataray-taray niyang tatlong iyan. Yan po ay lagi kong kasama. Ipagpipiritos ko kayong kamote. Ha? Ari po yung nahukay natin kagabi oh. Oh. Oy. Are, inyong kamote are. Are ang regalo ko sa inyo. Yan po ay kinamang kumain ng piritos. Yan si Panda. Tsaka po si Milky. Gusto niya piritos. Salamat bunso ha. Ito po lagi kong mga kasama. Ito. Ito po lagi kong kasama ito mga ito. Si Milky, si Puti. Kaya po lagi may baon tinapay sa akin. Tsaka dog food ano nga bunso. Ah, pagkataray-taray po niyan. Kanina pa yung batok na batok. Ano, tara na. Umaga na oh. Bunso. Mga kaisan, umaga na. Papalit naman dito yung aking mga maghuhukay. Iidlip muna ako mga kaisan hanggang alas 10. Para po tayo may lakas uli mamaya. Si Kadar mo na po ang maghahakot nito. Tara na, bunso, umaga na. Dali na, dali na. Nandiyan na sila. Maaga po yung aking mga kaibigan. Nandiyan na. <coughs> Siya po ang papalit dito. Tara na. Alas 5. Ang bilis ng oras eh. Pagkabilis din naman mga kaisan na magdamag ah. Aba. Umidlip ka lang ng tatlong idlip manok ay. Umaga na.
Hindi po nawawala pag umaga. Gawa ng ano mga kaisan ay marami na po dyan nag-uubra, nagtatrabaho. Sa umaga, kahit po mga kahangga namin marami na. Natatanaw po. Ah, mga kaisan, iidlip naman sa bahay. Gayon talaga, tiyaga-tiyaga. Ala, dala ko na po pati rin pagkakamitig oh. Ay kung hindi natin tsinaga. Aw. Ubos ang puhunan. Sayang ang pinaghirapan po. Eh siguro nga po eh. Nagugustuhan din at mahirap naman ang buhay naman talaga. Eh, nabawas lang siguro sila ng pang, sabi nga ay pandugsong. Eh pero sayang naman kasi eh baka <laughs> mamaya eh. Pandugsong nga ano, mga 5 sako naman ang kinuha. Tayo naman ang mawawala ng pandugsong, mga kaisang pang-upa. Oh, kaya tayo naman eh pag may mga blessing na malaki nagbibigay, kaya lang eh. Siyempre, paano naman yung mga pinagpagura namin? Ano po? Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat lagi. Yan. Umaga na po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.